Dora, Dora, anong sinasabi ng operator kung maglalanding ng eroplano?
Ah. Ding, ding, ding. Ladies and gentlemen, we are landed in Ninoy Aquino International Airport.
Paano naman kung si Jessica Soho?
Ding, ding, ding! Kalalapag lamang ng ating eroplano dito sa Ninoy Aquino International Airport.
Ano kung si Kris Aquino?
Ding, ding, ding! Oh my God! Oh, nabe-vertigo ako. Oy, mag, ano na kayo ha? Ready, ready na kasi maglalanding ng eroplano dito sa Ninoy Aquino International Airport. Oh my gosh!
Sa gitna ng unos at dilim, si Dora ay naglalakbay. Taglay ang tapang sa dibdib, liwanag niya'y di mapapawi. Dora de Zamboanga, ikaw ang inspirasyon sa puso ng bayan. Ikaw ang ngiti kahit anong hirap, ika'y lalaban. Inspirasyon ka ng lahat, Orgullo de Zamboanga.